Kaibigan, gagawa po si L T O na tinatawag na pro forma documents na ida-download mo yung mga nawalang deed of sale, expired na yung mga I D, at i-attach mo lang dito or, or hindi makontak o hindi mahanap na yung mga may-ari, mga kaibigan. Hello! Ayan mga kaibigan natin, hanggang May twenty twenty-four, twenty twenty-five mga kaibigan. Ito yung deadline ng mga lumang motor na nabili natin na second hand mga kaibigan. So tandaan nyo mabuti yan na May twenty twenty-four, at ang mga nakasaad po dito mga kaibigan, eh dapat daw po, sabi nung nakita natin sa isang post, at syempre ito po mga kaibigan, ang katatapos lang ng meeting ni Attorney Pua at yung mga ibang riders po ng organization. At sabi nga nila doon mga kaibigan na yung mga motor na nabili natin ay hindi po ito sakop ng twenty days period na magmumulta ng five thousand pesos. Pero ang maganda dito mga kaibigan, kung yung mga motor mo lang, ayan, mga nabili natin mga motor, sabihin natin ganun, bibigyan po tayo ni L T O na pagkakataon na ma-transfer ang ownership nito bago mag-renew ng ating motor o bago mag-renew ng ating rehistro. Mga kaibigan, eh, tandaan nyo na bago mag-renew, eh, kailangan mapalipat na po natin sa pangalan natin yung motor na nabili natin na second hand. At sabi nga niya mga kaibigan, ito ang maganda rito. Balak pong alisin ni L T O ang confirmation sa pag-transfer ng ownership para mapabilis ang proseso. Ibig sabihin yan mga kaibigan, pwede kang mag-file ng inyong transfer sa pinakamalapit na L T O na hindi na hihintayin pa na malipat ang mother file ng iyong sasakyan. So iyan, isa sa pinakamaganda na gagawin ni L T O. Ang maganda rin dito mga kaibigan, gagawa po si L T O na tinatawag na pro forma documents na ida-download mo yung mga nawalang deed of sale, expired na yung mga I D, at i-attach mo lang dito or, or hindi makontak o hindi mahanap na yung mga may-ari. Ang kailangan lang mga kaibigan ay litrato ninyo kasama ang sasakyan at isang dyaryo na may current date para may attach sa pro forma, at pagkatapos ito i-fill up, maaari itong i-download sa ating profile o sa ating portal. Mga kaibigan, iyan o, maganda yun ha, yung sinabi ni, ni L T O ha. Bibigyan siya na ng pro forma para doon po natin i-file o doon natin i-download yung mga dokumento na kailangan natin para sa pagka-transfer of ownership. Di ba sabi nga niya, paano kung hindi nyo na makita yung first owner, hindi nyo na makontak, di ba?
Isa lang yung I D. So ang pinakamaganda pala dito mga kaibigan, sabi nga niya, eh i-attach mo lang yung picture mo na may kasama ng dyaryo na may date. Nakatunayan, eh yung date na yun, eh nasa iyo na ngayon, di ba? Ang maganda pa dito mga kaibigan, si Senator J B Ejercito ay kakausapin ang H P G para mapabilis po yung clearance ng ating mga motor. Kasi minsan, totoo lang, real talk lang naman, tumatagal naman talaga yung clearance natin eh. Di ba? At gagawa din po ng portal ang L T O para doon natin ida-download, para doon natin lahat ipapile ang ating transfer of ownership. Doon makikita natin lahat, doon malalaman natin lahat na yung ating motor ay po pwede natin ipalipat na sa pangalan natin. Okay? So malinaw yan mga kaibigan, tandaan nyo, ito po ay yung mga lumang motor na nabili natin before mag May twenty-four, twenty twenty-five. At after naman ng May twenty-four o yung tinatawag natin May twenty-five na, eh ito po ipapasok naman to sa twenty days na process na period para pagpapalipat ng pangalan. Pero malaking usapin pa rin po yan. Pag-usapan muna natin ngayon, eh yung mga nabili natin na second hand na motor na matagal lang nasa atin. Okay, antabayan nyo pa rin mga ibang upload natin, so mga ibang video natin. Bubusisahin natin yan, iisa-isahin natin lahat. Okay? So yun lang muna ha mga kaibigan, na maraming salamat. Thank you.